Grabing traffic kanina. From Calamba to Alabang, kaya kami nag-U-turn na lang papuntang Batangas City. So, malapit na kami sa Cuenca.
Mama, punasan mo yung camera mo.
Hindi, ano kasi sa ano, sa araw.
Ang ganda ng salamin, pabili ko sa
From Lipa going to Cuenca na.
Hindi nakakaduling sa salamin. Diba? Sarap sa mata.
Parang hindi nakakaduling.
Naduduling. 32.
Baptist Church.
Hindi na kasi.
Pag natulog ako, nag 10 o'clock talaga groggy na ako. Antok na talaga to.
Bakit, ano meron sa Batangas City? May Baptist Church doon?
Oh, may ano kami doon.
Nasa mall. Nasa mall yung Baptist doon.
Nitong sasakyan. Sana meron. Saan ba? Ayun, ayun, oh.
Tama, nagpapag-breakfast yung babae. Ang lamig naman dito. Huwag niyo lang bigyan ng aircon.
Heritage Jollibee.
Ayan yung Baptist Church, oh. Ayan, oh.
Ayun na yung Baptist Church.
Saan Baptist Church?
Ayun, nandun yun. Ayun.
Ayun.
Cross road tayo ng Baptist Church.
Hindi nga sa amin. Ba't nandito tayo?
Wala, Kuya Kevin. Baka na Kuya Kevin.
Ba't dito wala? Liit.
Wait na eh. Minsan
Pangaliit.
Iniipit ata, ate.
Hindi, wala.
Ate, lapit na tayo.
Balisong na kami.
Kaya mo yan, Adri. Hold mo pa.
Hmm?
Kuya, dalian mo si Adri, hindi na ano. Medyo ano na, tumitirik ng mata.
Hey boy, we're here. Are you
Magandang umaga. Kakain na yung apo ko. Pati ako kakain na rin. Ayan, yan lang. Tapos, may Milo siya. Ako naman kape. Ayan, wala pa yung daddy niya. Kakain na siya. Pray mo na, Adri. Pray mo na, pray. Lord, maraming salamat naman sa pagkain pinagkaloob mo, Lord God. Lord God, basbasan mo, Panginoon. Ito po'y magbigay ng kalakasan na aming katawan, kagalingan namin karamdaman, Ama. Maraming maraming salamat, Ama, sa panibagong araw, panibagong umaga. At Lord, sa aming pagkukulang, pagkasala, ito po'y aking samot dalangin sa banal na pangalan ng aming Panginoong Hesus.
Amen.
Amen.
Amen. Ano yun?
Wait na, mag-eat ka na. Anong ano yun? Nag-amen ka. Nag-thank you, Lord, kay Jesus.
Mama, ano yun? Amen.
Later na magwa-watch kasi eat muna tayo.
Ano yun?
Oh. Sit down. Eat first. It's time to eat, not watching. <clears throat> It's yummy? Yummy? Ayan, yummy daw. Thank you for watching.